Mainit na usapan sa esports community ang tungkol sa homecoming umano ng ilang Mobile Legends star player na kasalukuyang import sa Indonesia. Una sa listahan ay si Kairi Rayosdelsol, ang star jungler ng Fnatic Onic Indonesia. Buhat nang lumipat si Kairi sa Indo ay kanyang trinansform ang Onic para bumuo ng dynasty sa naturang bansa. Apat na local championship ang nakuha ni Kairi sa M P L Indonesia at bukod dyan ay itinaas din nila ang tropeyo sa Mobile Legends Southeast Asia Cup noong two thousand three at naging runner-up sa M five World Championship. Ngunit sa Season fourteen ng M P L Indonesia ay hindi naging maganda ang kampanya ni Kairi at Onic. Nalaglag agad sila sa unang round ng playoffs na naging mitya ng mga intriga, posibleng umuwi na at sa Pilipinas na ipagpatuloy ni Kairi ang kanyang professional career. Nang matanong si Kairi tungkol sa kanyang plano matapos ang Season fourteen, naging maiksi lang ang tugon ng Pinoy import na nagpasalamat lang sa kanyang koponan. Samantala, may mga umuugong-ugong din na posibleng bumalik na sa Pilipinas ang former world champion na si Yawi o Tristan Cabrera. Naungkat ito sa post ng content creator na si Sapnu na sinabing potential umanong makasama sa lineup ng Pinoy org na T N C si Yawi. Sa ngayon ay wala pa ring pahayag sina Kairi at Yawi hinggil sa intriga.